Okay, mga idol guys, mauli na kita na idol, manguli na kita. Kay tapos na kita nagtaan, mga idol guys. Tanawa, grabe kalubog diri, mga idol guys. Kay suba man gud ni, mga idol, dito ah. Ang mga suba, mga idol guys. Saka lapokers. Ang daming putik. Maputik na area, mga idol guys. Dito tayo nagtataan. Yan yung mga tinatanim nila, mga idol, na mangrove. Kabakhawan, mga idol. Yan, kabakhawan na, mga idol guys. Diri kita nagtaan ng panggal. Human naman kita, mga idol guys, pauwi na tayo. Dandahan lang, mga idol guys, kasi mabaw. Baka maano yung pala natin, mga idol guys, kasi mababaw. Dahan lang muna, mga idol. Mababaw dito, mga idol guys. Ayun. Kulay yellow ang, kulay orange, mga idol guys. Orange ba ko yellow ang dagat. Pauwi na tayo, mga idol guys. Thank you.